Samantala, pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Mayong adlaw, Mindanao. Malaki ang tulong sa pangangalaga ng coastal area, kumbaga sa kapaligiran sa Barangay San Juan, Gingoog City, ang Del Monte Foundation. Ayon pa kay Loza Brenica, ang Pangulo ng San Juan Fisher Folks and Mangroves Planters Association. Naglaan ang naturang foundation ng mga pananim na mangroves at ipinapaalagaan ito ng naturang asosasyon sa kanilang nursery. Kumbaga, sila ang magbabaging ng mga punla at sila din ang magtatanim sa panahong dapat ng itanim base sa sitwasyon ng dagat at base rin sa tamang taas o angkop ng punla. Una nang tinaniman ang Purok kwatro ng naturang barangay sa pangunguna ni Kagawad Emit Baldo hanggang sa pinalawak ito sa Purok tres Badyangon ng naturang barangay. May mahigit ng pitong libong mangrove seedlings ang ngayon nasa nursery ng naturang asosasyon. Araw-araw inaalagaan. Ayon pa rin kay Abrenica, binibigyan ng kaukulang kompensasyon ang dalawamput isang mga miyembro ng San Juan Fisher Folks and Mangroves Planters Association. Pinasalamatan din nila ni Abrenica at Baldo ang local government units ng Gingoog, ang Sendro D E N R at ang Endro Environmental Natural Resources Unit ng Gingoog City. Well, Ramos, C M N roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan Gingoog City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao.